Bro, mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon po ay mamimigay po tayo ng mga school supplies po para sa mga estudyante na dumaan dito. Ayan, medyo masungit po yung panahon kasi may bagyo po, bagyong Crising. Umahangin. Meron po tayong papel, 12, drawing book, construction paper, roller. Ayan po. Yan ang laman sa ating ipamimigay na bag ngayon. Meron tayong payong. Ayan. Meron po tayong dalang isang sakong mga school supply po. Ayan. Gaabang tayo dito ng mga estudyante. Galing po sila siguro sa paaralan. Itanungin natin. Hello! Asa mo gikan? Tol? Kilahan? Nganong nangawali mamag sayo?
Abi
Bagyo? Oh, saan na kang graduate tayo?
Red
Grade 3? Ayan po, grade 3 po si Pangalan ni mo?
Gmail L.
Demel Toled. Nakatsinilas lang si Totong, oh. Mayroon ka bang sapatos daw? Naa kay sapatos? Wala? Pila na sa edad ni mo?
So
8. Kumpleto na kang mga gamit sa eskwelahan? Kumpleto na? Wala pa? Ano ba? Ayan po. Ito po yung bag ni Dodong. So, medyo okay-okay pa, pero luma na. Sira na rin yung ano, zipper. May mga bag Dodong. May mga gamit po siya pero hindi bago, hindi na bago. So, yan, Dodong, bigyan kita ng bag. Ha? Okay lang sa'yo? Ito kasi si Inday. Inday, pangalan mo?
Eunice.
Ayunes. Saan nakagraduate po? Grade 4. Anong nanguli mamok sa'yo? Ha?
Suspended ang klase.
Ha?
Suspended.
Suspended ang klase kay bagyo, no? Ba? Oh, kailangan talagang pauwiin ang mga estudyante. Suspended ngayon ang klase mga kabro. Dahil hanggang ngayon po ay masama pa rin ang panahon dahil sa bagyong Crising. So, pati niya sa bag mo, Inday. Ayan, ang bag ni Inday, oh. Butas na.
Tingnan natin, mayroon siguro siyang mga gamit. Ayan, mayroon. Pero maliit lang. So bigyan ko kayo ng bag. Hali kayo. Dali. Kung sa'yo gusto ninyo color, ikaw Inday, ladies first. Kini blue. Kini daw ang napili ni Inday. So tingnan natin ito po ha. Mga notebooks, papel, roller. Yan. Ito po. So ito ang laman sa grade 3 na ano po, bag. Yan ito. Yan. Tingnan natin dito. Ay, meron pang ano oh. Yan. Nilagay sa ano, bulsa ng bag. Yan, ito po. Ballpens. Meron tayong ballpens ha. Lapis, glue, crayons. Yan. Gunting, tahal, eraser, ha? Ang dami pala. Dito natin ilagay lang. So, unsa may kaistorya? Diretso kayong umuwi sa bahay ninyo kasi masama ang panahon, ha? Ay, Inday. Sa'yo yan, ha? Anong gusto mong color sa payong? Blue. Oh, para ano rin, terno. Oh, ito ha. Oh. Sige, may isa pa yan ha. Di ato sa ka, wata sa si Dodong ha. Ay mo Dodong, sa color ni mga gusto nimo. Ah, kini. Tanaw na to ha. Ang mga sulod. Oh, mao ni atong sulod ay. Pakita na lang ang muhaba para madali, no? Ah, mao ni mga sulod. Yan atay papel. Ah, atay mga drawing book o construction paper ito. Saka meron ding mga Crayola. Ito, ballpen, papel, glue, eraser, yan. Gunting. Ayan. Mga ni siya Dodong, ha? Kasi kastorya.
Salamat.
Sige, dawata. Sa color mo payong. Blue. Ito. Color blue po ang gusto ni Dodong. So, mayroong bag, may mga laman na school supply at saka payong. Sige, nga, diretso mo uli ha.
Sige, bye-bye na. Magantay-antay tayo dito. Baka meron na namang paparating ng mga estudyante pa uwi po. Kasi pinapauwi po talaga ang mga estudyante ngayon dahil sa bagyo po. Suspended ngayon ang klase. Elementary hanggang high school. Yan, may parang wala namang ulan pero malakas ang hangin. Delikado po kapag mayroong mga kahoy na matumba. Wala namang ulan. Sa hapon malakas ang ulan po. Ngayon wala. May mga tangkay ng mga niyog, mahulog, delikado po talaga sa mga bata. Tsinelas lang. Hi guys. Oh, wala kayong klase ngayon? Ano mang wala mang may klase? Ha? Bagyo. Pangalan Inday?
Ryzen.
Ha?
Ryzen.
Raisa May. Pila na edad sa nimo, Raisa May? 9. Anong grade ka na? Grade 4. Kompleto ka na ba sa mga gamit? Kompleto na imong mga gamit sa school? Wala pa? Ay, nakasnilas lang si Inday. Wala kang sapatos? Ha? Ah. Ikaw, anong grade ka? Tay? Grade 3 siya? Grade 3. Patingin sa bag mo, Inday. Ayan, butas ang bag ni Inday ba? Oh, kawawa naman. So bigyan natin ng bag. So, grade 4 ka? Anong gusto mong color? Ito. Ayan, maganda pang napili ni Raisa May. Ano bang color dito dong? Ito po, ipapakita ko sa inyo kung anong laman ha. Ito. Yan. Ano bang tawag nito? Kailan eh? <laughs> Ikaw, contraction, paper, drawing book. At saka, meron tayong papel, dalawang balon, mga notebook, 10 pala, 10 lang, at saka roller. Yan, ay ano po. At saka mayroon itong mga glue. Yan, crayons, tahal, gunting, eraser, saka lapis, ha? Oh, yan. Ayan po. Color sa payong. Kasi madalas umulan dito sa atin, di ba? Ano color? Ito? Oh, yan. Ito ang gusto ni Raisa May. So, hawakan mo. So, ano masasabi mo? Sa imong istorya? Sa imong istorya sa imong nadawat?
Ito.
Yan. Sige ha. Magpakabait kayo ha. Mag-aral lang mabuti ha. Dito ka muna. Hintayin mo kasama mo ha. O, diyan ka muna. Pangalan mo?
Sige.
Juben. Ilang taon ka na, Juben?
Si.
City. Anong grade ka na ulit?
Grade.
Grade 3. So, ito, patingin sa bag mo. Oh, gisi na, oh, napunit. Sira na talaga ang bag ni Kuan Dudong kasi mayroon siyang mga gamit, oh, kunti. Yan, notebook. So, bigyan natin ng ano, bag. Dito na lang natira sa grade 3. Pwede na eh. Yan oh, maganda, matibay. Baga. Yan po, ipapakita natin kung anong laman. Baka naman magbigay tayo ng bag na walang laman. Ito, yan. At saka, mga notebooks. Ilang piraso ba ito? 2, 4, 6, 18, 10 piraso. Daplin sa, daplin. May ano. Saka ito, ha, dalawang balang. Ayan po. At saka mayroon din itong mga crayons. Ito. Ayan. Glue, ballpen, lapis, kagunting. Ayan. Mayroong ballpen, tahal. Ayan. Saka mayroong eraser. Ito po. Dito ha. Dito. Yan po. Ito po ang laman. So, pumili ka ng payong kasi madalas umulan dito sa bukid. Pili ka na. Anong gusto mong kulay? Oh, ito. Pangalan mo, Dong? <clears throat> Kian. Anong grade ka na, Kian? Grade 3. Pwede may klase ron? Anong may klase ron? Bagyo, no? Kasi lumilas lang sila dito. Ang bag, patingin sa bag mo. Eh? Kumpleto na ka na sa mga gamit? Kumpleto na ka? Wala pa? Patingin nga ha? Pwede patingnan? Ay, ito po. Kunti lang itong mga gamit nito.
Yan. Pakumpleto. So, anong gusto mong kulay? Ito. Yan. Ito po yung laman. Yan. Pill, notebook, drawing board, instruction paper. Saka mayroon po itong, ito po. Yan. Crayons, gunting, ballpen, lapis, glue, tahal, eraser. Sige lang. Kini ha, grade 4 ka lang. Sige lang nagpapel nga kuan ha, sige ha. Yata ko grade 4 ha. Okay yan po, ito po, kiyan. Okay lang. Sige, dalhin mo. At sa anong gusto mong kulay? Oh, kunin mo. Ha? Magpayong ka kung ulan ha. Sige. Ya, uli na lang mo. Ha? Sige, uli mo diretso ha kay gilain na bang panahon ha? Kasi may bagyo po. Sige. Sige, bye-bye na sa inyo. Bye-bye. Sige. Sige mga bata ha, mag-ingat. Sige. Okay. Yan ha, meron tayong nakikita isang bata po, papauwi na siguro ito. Dali, bye. Eh, kita din pangalan mo. Ha? Ha? Ay na Emidilio? Tara ka graduate ay? Okay. Kompleto na ka sa imong mga notebook. Wala pa? Ilang taon ka na? Pila na sa edad mo? 8 na. Patingin sa notebook mo. Ay, oh. Parang walang laman. Titingnan natin. Wala pa ka na kompleto, Inday? Ha? Oh, hindi pa na kompleto yan. Maliit pa po yung mga gamit niya. Oh, saka nakasinilas lang. Ano pa? Sira. Naki sapatos sa inyo ha? Wala? Yan, wala po doon sa sapatos. Kawawa naman, no? Oh, sige lang, sa sunod namin pagbalik, baka mabigyan namin kayo ng sapatos ha? So, sige, anti kagbag. Tulong tanaw lang sa sulod ha? Papel, notebooks, at saka mayroon tayong mga pencils, ballpen, at saka crayons. Ayan. Mayroong glue. Ayan, eraser, tahal. Ayan. Ayan. Ayan po. So ito po ang ating laman sa bag. So imuha na ni ha. Oh, sige. Ang payong, usa naman lang. <laughs> Iwan na yung payong ha. O, ginit ginig ulan, magpayong ka ha. Hindi ha.
Okay, bye-bye. Bye-bye, Inday. Usay di mo istorya di ay. Ha? Sige, walang anuman. Sige, mag-ingat ha. Bye-bye. Ibigay na po natin ang ilang mga bag na may lamang mga school supply po. Maraming salamat talaga sa ating sponsor, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Ma'am, Sir, maraming salamat po talaga. Pagbigay po tayo ng mga school supply sa mga bata sa bukid. Maraming salamat talaga.